Aba! Lakas ah! Ayun o! Ayun o! Ay, <laughs> ba't ganun yung pa? Mga kakri, kasama natin ulit. <laughs> Gusto, isang combo at isang ano, nakawang ano pa. <laughs> Oh, oh, ganban ngayon. Ganban ngayon, mga huli tayo. Oh, <laughs> kumakala na mga kakri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan niyo ito mapapanood, kasama natin team bahog. Saan ba tayo hila? Malayo ba? Saan, saan lulusong? Sa dulo pala. Dali na natin muna yung motor natin mga kakri. Ito. Sa dulo pala eh. Malayo ba? Malayo?
Yung inaahonan natin doon na mahirap daw.
Yung may kamatsile? Yung... Yung nakana si Tumon? Ano ba?
Eh, naayos na yun, meron pa raw.
Ano? Ha? Ganban ngayon. <laughs> Ganban ngayon. Tago mo. Baka mamaya mahuli tayo. Walang, wala. Walang piyansa yan. <laughs> Huwag na huli. Kung si Robin yan kaya mo na, hindi na, hindi na ka magpiyansa. Si February twenty-nine mga kana. Ang alamat ng bahog mga kakri. Full charge loaded mga kakri. Abutan kami ng ulan mga kakri, pero may dala akong payong kaya makakapag-light. Gusto ko ipakita sa inyo kahit may mga bahog tong kasama ko, masisipag to mga kakri. Umulan umaraw, walang atrasan, bakbakan to mga kakri. Ayun na, maambon eh. Sigurado na, walang paltos to mga kakri, uulan to.
Lahat naman kami, sigurado sa bukid.
Ah.
Mga kahit mga kasama namin doon. Aabutan din ang ulan yun.
Yeah, mga.
Anak ng putang nagigil-nagigilan.
Gigil, gigil.
Awit na.
Pagka, pagpahinto na, ho, oh, nga may pahinto na. <laughs> Pahinto na.
Mamaya ka manggigil. Kung walang karga.
Oh, mamaya ka daw manggigil, toying-toying, pag wala kang karga. Ay, pag may karga na.
Dumali na pala itong ano natin ato, ano, ginawa na yung ano to, tinambakan ano. Pero pag ano, lulunak uli yun.
Oo, wala rin yan.
Wala rin yun, pagka kuha na, yung tagulan na. Wala naman ba to eh.
Ano? Ganda pa.
Pero pag nilagay mo, natutuyo ano.
Oo. Nagaga.
Makikita mo, sabi ko sa'yo, effective yun eh. Kaya lang, pero siyempre, pag ginamit mo, pero nakakatulong talaga yun na ano, pag ano.
Gira. Nagkakaskus pa lang ko sa baboy. Hirap. Punta kami nila pare Borjo eh.
Bakit?
Karga kami twenty twenty.
Saan?
Doon sa amin doon. Kaya naman.
Ah, twenty.
Oo.
Baka matigas.
Hindi, malambot. Malambot yung di sa may buko. Kaya lang sa may pinakasulungan na gano'n. Diba? Pare, doon tayo dito si Kargahin!
<laughs> Way, kalamig ah! <laughs> Ah, kalamig ah!
Mamaya pa makarating dito yan.
Ayun naman na si... <clears throat> Ano ba pangalan? <clears throat> Ayun lang yung sinelas ko dyan ba yun? Ayun. Ano ko? Naglalagay na ng ano. <laughs> Saan ba daan? Yan talaga, no? Ayun na, mga kagreg. Ah, may daan ba dyan? Huh. Tingnan natin, baka makatakas yun eh. May daan ba daw dito kaya? Tayo mga kegme.
Saan mo nilagay yung dayami? Ha? Teka lang. Picturean ko lang. Oh. Aray ko. Naku po. Muntik na ako dun ah. Teka lang, kuya. Ah, kagri. Hup! Yabang ah. Ha? Kasi na kasi. Hintayin mo na kami dito. <laughs> Huh.
Grabe akin.
Ito mga kakri.
Kagabi, hirap ako daw. Puro balaho. Kay Kwan.
<clears throat>
Yung build up dito eh.
Ha? Ito mga kakri. Ito na mga kakri, si Mista. Tingnan natin kung makakahon. Tingnan nga natin kung malakas na si Mista talaga. Ito na mga kakri, si Mista. Kaya mo ba yan? Onse daw, onse. Oh, onse di malaki. Onse di malaki. Dose daw. <laughs> Ayan na mga kakri. Onse, Mista. Patay kaya tang Mista ka mga kakri. Yabang naman ni Mista ya. <laughs> Oh, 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 tiene. <laughs> Ah, onse mga kakri. Nadali ni Mista. <laughs> Nadali ni Mista yung onse doon. <laughs> Eto, dose daw mga kakri. <laughs> Ah, bali wala kay Makmak yan. Malakas tong kalabaw natin mga kakri. Eto, eto, tingnan natin si Toying Toying. Toying Toying, ilan yan? eleven. Tingnan nga natin mga kung sino mas malakas. Si Mista ba? O si Toying Toying? <laughs> Nakangiti na si Toying Toying. <laughs> Ayaw lumakad na. Maselang ka pa, Toying Toying. <laughs> Ito na mga kakri. Ayun na.
Malagay yan!
Ah, saan mo ilalagay? <laughs> Ah, mga kakri, Toying Toying! Kaya mo ba yan? Toying Toying! Wah, yama! Yama! Oh, paano, paano? Tererere! <laughs> Kala niya ikaw, kala mo ikaw lang ha. <laughs> Kala mo ikaw lang. <laughs> Oh, meron pa, meron pa isa. <laughs> Meron pa isa, hindi pa tapos ang pakikipaglaban. <laughs> Hindi pa tapos. Saan ba? Saan ba isa pang challenge? Ito. Yan natin daw, hindi pa raw tapos. <laughs> Munti na ano, lumuhod na ng konti. Lumuhod na ng konti. Natapilok na. Hinihintay talaga ni Mar na makakuha yung kalabaw mo.
Kundi dinaan ang kumbay niyo.
Okay, dito, dito, dito. Yan natin.
Kaya nakipagparesa sa mga tatanda, ano?
<laughs>
Yung mga bata.
Kabata daw eh. Kabata nakikipagparehasan ano. Oo. Yan natin.
Kaya bilib ako rito eh.
Ha. Yan natin dito. Ako? Ano rin to ah. Ha. Yan natin. Liat-liat ah. Si Hercules. Ay, yun pala. Doon pala mahirap ano. Aba, wali wala talaga yan. Mukhang lumakas na talaga yung kalabaw ni Bayaw ah. Ito, dito. Eh, dito yung may salda kaya. Ha? Huh. Ito, ito yung last ano, last challenge na dadaanan lang. Bali, wala na yan mga kagri. Hup! Yabang ah. <laughs> Ito mga kagri. Uy, uy, ito, ito. <laughs> Tumatakbo yan. Wow, wow, wow! Spaghetti mo. <laughs> Loaded talaga mga kagri. <laughs> May bahog talaga. Eh, ito, ito, ito. Si Taing Taing. Tingnan natin si Taing Taing. Wah, nakangiti lang oh. O yan ang mga hindi nahihirapan kalabaw. Nakangiti lang. Eh, tinatawa na nahihirap. Mga kakri, si Toing Toing. Tingnan natin. Bali, wala. <laughs> Spaghetti pababa, pababa ng pababa. <laughs> Dati mahirap yan mga kaagri. Dito kami dumadaan. Dito, yan o. Dito da dati yung daan yan. Kaya lang pagka nagtagulan na, mahirap pa rin yan. Mawawas out tuloy yan eh. Dito dati daan yan, yan. Eh, mag nagbayad sila ng ano. Nagbayad sila ng pera ng ano dyan, isang kaban kada daan. Ay, ewan ko ba kung magkano binayad. Basta may bayad dyan daan dyan. Para makadaan sila maayos. Bababa lang muna dyan. Bababa lang muna daw dyan mga kagri. Ah, ibababa lang muna dyan. Tapos pupulpak na nila mamaya. Ah. Babalik na uli kami mga kagri. Kukunin uli namin yung ano. <laughs> Lalim mo no? Den, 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 den. Ha? Mahirap na ngayon yan. Huh? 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 Hindi na mga kabaong. <sighs> Yeah, mas sumakay pa. Sumakay pa dito. Tiwala, tiwala lang sa kalabaw niya. Malakas kasi. <laughs> Yeah, malakas nga naman kasi kalabaw niyo. Hindi gumugulong pa yun, oh. Ay, yapak naman, oh, kalay. <laughs> Kumambyo pa ya. Ano malakas talaga yung kalabaw. <laughs> Wala, dito pulo na to. Kumambyo pa. <laughs> Pagkukulkulan niya talaga yun, ah. <laughs> Ano ba yung dalawa na yung katagal? <laughs> Intention sa'yo. <clears throat> Konting attention mo. Aba, nadumihan, no? Nadumihan yata. Okay, ito na si si Toying Toying. Pangalawang hila niya na yan. Tapos, magpupuno na siya doon. Dadali namin doon. Hanggang sa ano. Aba! Lakas ah! Ayun o! Ayun o! Ay, <laughs> ba't ganun yung paa? Ba't nabaligtad yung paa? <laughs> Ba't ganun yung paa niya? <laughs> Ano ba tawag doon? Pero hindi naman lumuhod. Ang lumuhod ay yung, <laughs> yung kuko lang. <laughs> Ano tawag doon? Pagka ganun kuko lang yung lumuhod, pero hindi naman yung tuhod.
Pahabay ko ko.
Maaway ko. Oh, kailangan gupitan. <laughs> Mahal batay ko. Kailangan gupitan. Yung kuko lang ang lumuhod, ah, pambira. Ito si Makmak, malakas na mga kagay. Lakas nga nitong kalabaw na ito. Bali wala lang. <laughs> Mahaba daw yung kuko. <laughs> Kailangan gupitan.
Dala mo sa bayan.
Dala, dalawang kamay. Dalawang kuko lang yung lumuhod, ano. Meron palang gano'n. Ngayon ako nakakita ng gano'n. <laughs> Mahina siguro yung paa niya. Kaya yung pinakabalik, binaligtad niya yung paa niya. <laughs> Para makahon.
Mahabay ko po. Asasag ka pa, no?
<laughs> Makamay ko ko, kailangan gupitan.
Maangat, no?
<laughs>
Hindi mahugot agad.
Ang bihira yun ah. Ah, may isa pa nga ahunan na, tingnan natin.
<sighs> Wala naman akong masamang intention sa'yo. Liat-liat ah. Ah, ah, nagalaw na na. May alas dose na kayo lumusong. Ano ba inaasahan? Ano ba inaasahan mo? <laughs> Hanap ng hanap sa inyo, ano isa? <laughs> Ang hina. Nagtataka pa, ba't na? <laughs> Pag alas dose na lumusong. <laughs> Teka lang, ako ito eh. Tigilin mo muna. Masyado nga si... Masyado kang hatoing-toing. <laughs> Ay! Ay, babasahin. Babasahin muna. Ha? Diretso na kayo ngayon. Yan na. Yan na. Ahawa na si Toying Toying. Wala naman akong masamang intention <laughs> sa'yo. Ayan na. Hop! Hop! Naku po! Tumingkad na naman mga kagre! Luluhod! Pero di <laughs> suso. <laughs> Ah, dali. Toying Toying ah. <laughs> Pagod na mga kagre. <laughs> Nanginig yung tuhod niya. Nakita ko eh. Pinersa niya eh. Tumaldak. Pinapaliguan muna. Si Toying Toying, alis na. Ayan na. Wow. Malakas talaga itong kalabaw na to. Tara na ron. Nadali pa si Toying Toying.
Oh, dito, magpupunuan na sila dyan. <laughs> Oo nga, walang bakero.
Teka ka pare.
Trese.
Trese.
Ay, ito mga kakri, mag-ano na. Magpupuno na.
Wala bang nakabating kan? Parang narinig ko. Parang narinig ko yung boses mo eh. Mamaya. Makikita ko mamaya yan.
<laughs> Nadidinig kasi yung boses ko eh, no?
Nakatago.
Huwag ka maingay, meron ano.
Makikita ko mamaya.
<laughs> Ayan, tagila kayo karga ngayon.
Trenta y uno.
Yan, trenta y uno.
Pag pagkano kasi nababalahog yung pipicture.
Patagulat niya si Jer.
Ano makikita ko?
Lakas eh, no?
Eh, ah, kaya pa to. Ito, na akin eh.
Oh, labi ka mo na.
Onse.
Tapos yung kanina, unang pangalawa.
Onse.
Oh. Dapat gusto ko tuloy kakarga mo.
Eh ako ayoko yung nagkakirang konti eh. Kung ayaw mo, didiscard kami, karga mo sa akin. Kung ang binder. Oh.
Ruben.
Eh, kung ang binder, binder ko ito. Baka bubuhay siding eh. Yun lang kasi naalala ko, bumuhay siding. Ang lakas ah. Ah! Minamostra ka! Hindi na ba? Hindi na ba? Teka.
Paano, paano, paano? Paano, paano, paano? Isa pa. Paano, sige na. Paano, paano, isa pa, isa pa, isa pa. Paano, paano? Yeah. Eh, yung una, yung una, yung una, hindi naman tuhod yung una eh. Hindi ko nga alam kung ano tawag dun eh. May ano tawag dun sa una na yun, yung, yung one lang ang nakatuwa, hindi naman tuhod yun, hindi naman luhod yun eh.
Ano? Ikaw.
Pakita mo nga, paano ba yun? Hindi naman tuhod yung nakakuan eh.
Hindi kaya na-stroke?
Pinabaliktad yung paa eh. Pinabaliktad yung paa eh, nakaganon, pero hindi naman tuhod.
Gano'n nga?
<laughs> Kailangan na mahaba lang ito yung kuko, kailangan paputulan, gupitan eh. Kaya bumaliktad eh.
Narinig ko eh!
<laughs>
Dati narinig ko yun.
Nadali.
Hindi ka rin nabasyo. Mamaya pa.
Hindi naman, hindi naman kabaong, ano.
Aba, hindi ah.
Oh, geng-geng lang, geng-geng. <laughs> Geng-geng lang, hindi kabaong.
Karami pala.
Chocho pa lang para sa'yo.
Ha?
Chocho.
Nueve.
Chocho.
Nueve na eh.
Ano sino ba? Ilan ba iban?
Sinako, mga maliliit mga sinako nyo dyan. Ay, tama lang po yan. sixty kilos. O fifty-nine, yun.
Kulang lang na isa sa tigla twenty yan eh.
Lahat.
Ah, mga kakri, kakain muna raw yung...
Yung pagbalik dito eh, stikan eh.
Sino kaya yung mahihila na yun?
Sino ba? Ilatan.
Hilatan na.
Yung pagbalik doon kay...
Ah, alangan gumigil kayo no. Puta ah.
Sino ba? Eh, ginigla kanina.
Kakain mo ba?
Iniisip mo yun eh. Hindi pa tayo yari dito.
Hindi, parang ako mamaya.
<laughs>
Tatlo na lang yung magdadiretso.
O, ikaw babalik doon.
Ay, hindi.
Huwag pa yun eh.
Babalikan na lang ako, babalikan na lang namin para mag.
Talon. Tapusin muna natin ibiligis sa isang tao.
Bago sa susunod, no?
Oo. Ah, ikaw gusto bumukod.
Hindi na ano na kasi ni Bayaw Marion. Nung sinubukan niya babae, sumakit ulo niya. Kailangan isa-isa lang. Eh, kaya nga, ano.
Isa lang.
Oo.
<laughs>
Kaya ano pinagsabay niya, sumakit ulo niya.
Ah, sige, pag, ah, sige.
Bakit ako ulo?
Kaya tandaan niya na ngayon.
Ah, sige, pagsabay mo. Maipapasok mo ba sabay yun?
<laughs> Ah, natawa si kaibigan. <laughs> Hindi, hindi sanay, hindi sanay sa usapang bahog yun. Ano,
Yariin muna isa.
<laughs> kailangan isa muna kasi eh, iniisip ko kagad yung andun eh. Dito muna tayo kay Kuya Mario.
Oo.
Ang bira. Kaya gusto lumipat na Kuya Mario, di pa tapos sa'yo. Ang bira.
Hindi, mamaya pagbalik ako yung isa ka.
Eh, makahirap na itong.
Oo.
Abay, dalawa, pagkasabay mo, isa lang sa'yo.
<laughs>
Kailangan isa-isa lang.
Nasubukan mo na ba yun, di ba?
Eh, konti.
Masakit sa ulo, no? <laughs> Konti daw.
Sasubukan na.
Nasubukan na. Masakit sa ulo.
Kaya, kumain tayo. Yeah. Sige na, marami oh.
Ha?
Sige.
Madami. Sige na. Ay, hindi ka naman kumakain ng kanin, ayun oh.
Kakain na.
Nagkuha ka na lang.
Kakain na. Oo. Unang ang bumutas. <laughs>
Ang bumuta.
Ang bumutas. <laughs> Si Kuya Igme. Isang subukan niya, Kuya Igme. Yeah. <laughs>
Nakita ko pare yun eh.
Ha? Nakita.
Nakita ko.
Dito, natatalaw eh.
Ano? Ang pangalawa. Ang mga...
Nakita ko yun. Patay ka ako si pare Pipoy. Ah, ah, bala ko ko eh kanya.
<laughs> Kailangan gupitan eh kami. <laughs> Gugupin daw at mahabay ko ko.
Ganyan ka lang sa pagkain bumawi.
<laughs>
Agal kita eh.
Ang masama, masama, nakakamera, ano? Eh, yung...
Yun ang ebidensya, pare.
Uh, yung ebidensya, yung kamon, di nakakamera.
Oo.
<laughs> Nadali mga kakri, kaibigan, toing-toing lang.
Kagri! Ay, mga kagri!
<laughs> Kabalay ko ko, kailangan pa <laughs> kailangan putulan, eh kami.
Pero di ka bahog.
Ah, hindi ka bahog, hindi ka bahog.
Parang kasi sada.
Sige, sige. <laughs> Alam, ma ma ano eh.
Hmm?
Madulas eh. Madulas yung gasgasan eh ka.
Sakit mo sa ulo.
<laughs>
Dapat eh, bumuod ka na, doon ka natin kalawit eh. Ah, okay.
Yeah, yeah. Team Kalawit. <laughs> Ah, kain muna yung mga...
Makakita ko mamaya lang panonood ko.
<laughs>
Ay, ay.
Ah, sige.
Dami seafoods.
Mga kakri, kakain muna sila tapos yung mga karga nila na yan, ididiretso nila sa bahay. Sa bahay niyo po ba kayo Mario ilalagay yan?
Lang sa, sa may gym.
Ah, sa gym? Para hindi pwedeng pagmalakihan, ano? Ah, sa cover, eh, no? Eh, pag dyan lang sa karsada, eh, pwedeng pagmalakihan, ah. Galing ko yung Mario, ah. Mga kakri, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Thank you very much, mga kakri.